So yun, magandang hapon. So bali, sayang yung video natin kanina doon sa laot. Nanulingan tayo. Ang problema, lahat ng video natin, ito lang kasi yung camera yung dinala ko kanina sa dagat. Ito lang. Yung mga video dito, na-record naman kaso walang picture. Parang ano lang, boses ko lang yung naririnig. Kaya wala. No choice tayo. Kaya itong upload natin, yung video lang natin dito sa bahay. Sana yung problema nito yung memory card lang. Susubukan ko ulit bukas. So bali hindi pa kami makapagpamana ni Utol. Napakalakas pa ng habagat. Sabay kabilugan pa ng buwan. Yan, halos isang linggo na mahigit. Hindi tayo nakakapaghanap buhay. Kanina lang ako nakalusong. Buti na lang may nahuli tayong tatlong isda. Yan, tatlong tulingan. Na ibenta natin yung dalawa ng mahigit 900. Ayos na rin, malaking tulong na rin. So yun, ito lang yung video natin, kaunti lang. So yun, nandito na tayo sa bahay. Ito na yung huli natin, tatlong piraso lang. Kung nahuli sana natin yung dalawa pa nakawala, malaki din sana yun, kaso hindi para sa atin. Lumutang yung tulingan, ay yung ano, dilis, dami. Pero yung pating, marami pa din sa <laughs> grabe pagkadami ng pating. Hindi lang natin nabidyohan kasi ano na, nagkagulo-gulo ng mga bangka di motor doon. So yung kilohin natin kung ilang kilo. 3.9 yung isa. Pagsamahin lang natin to. Yun, 6.3. May 6.3 din tayo. Yan yung pambenta natin. Ito ang pangulam natin. Oh. Yun, mayroon din tayong 7.2. Ayos na. Kahit na tatlong piraso lang, malaki naman. Malaki naman yung isa. Halos 4 na kilo na. Itong isang. Okay na, makakapanggasolina tayo tapos may pambigas pa tayo.